Blagag!
Jenny J.
Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. Minsan ba napapaisip kayo at napapatanong na, ano kayang gagawin ko sa bahaw? Ang dami na namang natirang kanin. Minsan ginagawa na lang natin itong fried rice, di ba? May iba't iba pang ang version ng fried rice eh. May gumagawa ng chow fan. May gumagawa ng ordinaryong fried rice. May fried rice with egg, fried rice with hotdog, fried rice with corned beef, fried rice with pechay, with repolyo, with carrots, and mixed vegetables. So, medyo nakakasawa na rin, no? At nakakaumay na. What if gawin nating dessert ang bahaw? Yes, bahaw po. Totoo po yun, narinig nyo, bahaw. Gagawin nating dessert. So, paano nga ba yan? Malalaman nyo yan dito sa video na ito. Pero bago ang lahat, syempre bago ang lahat ng lahat-lahat, bago ako mag-umpisa sa aking vlog, ang isa nga pala sa ingredients na gagamitin ko bilang flavor ng ating dessert ay avocado. Ito, ayan, avocado. At konting trivia nga pala para sa inyong lahat, guys. Alam nyo ba na ang avocado ay madaming health benefits? Ito ay mabuting pinagmumulan ng healthy fats, fiber, vitamins, and minerals. At ayon sa aking nabasa ay nakakatulong din ito para mag-improve ng heart health, digestion, and potentially even protect against certain diseases. Ang avocado ay mayaman sa monounsaturated fats na kinokonsiderang mabuti para sa puso. Ang fats na ito ay nakakatulong para mapababa ang LDL o bad cholesterol at nakakapagpataas ng HDL o good cholesterol na nakakatulong upang mapababa ang komplikasyon sa puso. Meron din itong potassium, an electrolyte that helps regulate blood pressure. Lowering blood pressure ay nakakapagpababa ng tsansa ng pagkakameron ng heart attack at stroke. Good for digestion din ito dahil sa fiber that acts as a prebiotic. At madami pang benepisyo. Pero ang pagkain din nito ay may ibang risk, lalo na sa mga may allergy at nagte-take ng medication. Ayon sa aking nakalap, ang sobrang pagkonsumo ay nagre-resulta ng pagtaas ng timbang o nakakapagpataas ng timbang dahil sa mataas nitong calorie at fat na nilalaman. Pero hindi naman siya matuturing na risk talaga, risk factor. Kumbaga, ito lang yung mga karaniwan nagiging risk para sa mga merong allergy o na nagte-take ng medication.
Try to watch din po yung vlog ni Dr. Alvin about sa pagkain ng avocado. So back to the video na tayo, umpisahan na natin ang paggawa ng kaning lamig as dessert. Ito ang mga kakailanganin natin. Una, ang bahaw o kaning lamig. Pangalawa ay ang ripe avocado. Next, we need salt and sugar, coconut cream, powdered milk, and water. So, let's jump to the video! So, ayan nga guys, hinanda ko na nga itong aking avocado bilang flavoring. Tinanggal ko na siya doon sa balat. So, yan ay imamash po natin or kung gusto nyo pa i-puree ninyo o kaya i-blender. So, ako mas prefer ko po yung may buo pang laman ng avocado.
Umpisa na natin guys, magbe-blender na ako ng binabad ko kanina kanin sa tubig. Ito yung lalagay tayo dito.
So ayun guys, dumaan tayo sa susunod nating proseso. Lulutuin natin itong ating mixture. Una, ito yung gata natin, ano tawag doon? Coconut cream at saka coconut milk yung natin. So buhayin natin ito. Medium heat lang. Ay, hindi natin ito. Lalagyan natin ito. Tapos continuous stirring. Sabi, continuous stirring. Lagyan natin yung sugar. Tapos yung ating powdered milk. Tsaka yung ating blender kanina na rice. Blended mixture na rice. Continuous stirring pa rin. Ang sukat na pala ng rice natin na sa tubig ay 1 1/2 cup ng kanin lamig. 1 1/2 cup. Nasa inyo guys kung dadagdagan niyo pa yung sugar. Para sa akin yung sugar kasi ito yung nakakangalay. Kaya natin ito bago init. So ayun guys, sabihin ko na ito. Tapos lalagyan ko siya ng mamaya ng salt. Maamoy naman yung rice kung luto na siya. Okay na siya. Kasi natin ko ay yung gata na maluto. So lalagyan ko lang ng 2 pinch of salt. Para kasama dito natin yung 1 tablespoon na salt. Continuous stirring. Okay guys, pwede nyo siyang ng vanilla extract kung gusto nyo. Since wala na akong vanilla extract, ilalagay ko na ay pampatamis dito. Maple syrup. Maple syrup, sorry, ito. Para ilagay ako ng lang. Yan, okay yan. Kaya kung ilagay ko salt kanina. Kasi lalagyan ko siya ito. Yan. Sabihin natin. Ano pa ba yung lahat? At ito, papalamig naman. Ako ginagawa ko tapos ako ng ref. Wow, kita nyo, nagbabubbles. Malapit na. Pati lang, pwede natin siyang hanguin. Ayan, nagbabubbles na. Pwede natin pa rin apoy. Haluin natin. Maganda tayo matutong itong mixture natin ay itong para lumamig siya. So kung meron kang stainless na bowl, lagyan natin ng tubig at ng yelo para lumamig ito.
Yan, meron tayong tubig sa stainless bowl. Papatong tayo dito. Kaldero. Lagyan natin na ating mixture. So, ayan guys. Lagyan natin dito. Ayan. Tapos, muna tayong yelo tayo sa gilid. Tignan ko makasok. Ayan. So, kailangan ng yelo. So, ito yung ginawa ko yelo kahapon. Lagyan tayo ng ilang piraso sa gilid niya. Samantala kung ba yung yelo eh. Para madali siyang gawin. At saka nilagay sa refrigerator. Lagay natin sa freezer mamaya. Para bago natin siya i-hand mixer. Kasi, maganda yung kalalabasan. Yan, tingnan ko lahat pala. Lahat ng ginawa kong yelo, ang ilagay ko dito. Yan, lahat ng gilid ay meron dito. Ay, hindi ko nakita, sorry. Yan. Mga ginamit. Actually, nahugasan ko na talaga yung iba. Ito na lang mga pinaglagyan natin ng mga mixture, ay mga ingredients natin. So, habang naghuhugas ako ng mga ito, i-voice over ko na lang siguro yung dahilan kung bakit hindi ko isinama muna yung avocado doon sa ating nilutong mixture.
Ngayon, i-explain ko po sa inyo kung bakit hindi ko sinama yung avocado sa mixture na niluto ko kanina. Alam nyo ba na ang avocado ay may likas na mapait na lasa? Kadalasan ito yung mga pinanguha ng hilaw pa. Alam nyo ba na ang pagluto ng avocado ay nakakadevelop ng bitter taste o mapait na lasa? Lalo na kung ito ay ma-overcook dahil sa init na galing sa pagluluto ay nagko-cause ng chemical reactions na nakakapagbigay ng hindi kaaya-ayang lasa, kasama na ang mapait. Ang tips para hindi maging mapait ang pagluluto ng avocado. Ito yung mga option. Gumamit na lang kayo ng hinog na avocado o kaya lutuin nyo to sa madaling paraan o mabilis na proseso. O kaya pwedeng i-add nyo na lang din ito pagkatapos nyong gawin yung inyong niluluto. O kaya gamitin nyo na lang na toppings kagaya nitong gagawin ko dito sa aking dessert. Consider high heat, short cooking, and grilling po. Flesh side down. Para naman po mabalanse yung flavor niya. Kung mapait pa rin, try adding ingredients with contrasting flavors kagaya ng lemon juice, lime juice, or kahit anong acidic components. Para sa akin, ang best option po ninyo ay i-add nyo na lang po sa huli o kaya gawin nyo na lang toppings. Yun po kasi yung ginawa ko. Kasi trinay ko na rin po siyang iluto ng mahina at mabagal na apoy at mabilis as quickly as I can. Bago ko po gawin itong final na aking dessert, ay nagtry po muna ako nung una. Sadyang nakakapagpapait talaga kapag naiinitan o naluluto nyo yung avocado. Nagkakameron nga siya ng chemical reaction.
Ayan na guys, natunaw na yung mga yelo sa gilid. Medyo mainit pa to. Kaya hayaan muna natin dyan. Mamaya itatransfer na natin siya sa isang tub. Tapos lalagay natin sa refrigerator. Sa freezer, kumbaga. Doon ko siya ilalagay. Tapos after ng 2 hours or 2 hours ay kukunin na natin para gawin na yung kabuuan ng ating ice cream. Avocado ice cream. Guys, ililipat ko na nga itong aking mixture sa isang tub. Ito na. Kumuha na ako ng isang tub. Ito, dito ko siya ilalagay. Para malagay na natin siya sa refrigerator or sa freezer for 2 hours. So, this is it, this is it, this is it, pansit. Can you see that? Here is our mixture. I'm gonna transfer it into a, oh my god. I'm gonna transfer it to a tub first. Medyo mainit pa siya. Pero malagamgam na rin naman. Medyo mabigat. Ayan. Lipat lang natin yan dito sa tub. Kita niyo ba guys? Ayan. Ay, sunog pala yung ilalim. Hindi natin nahalo ng ayos. Pero okay lang yan. Kasi, i-hand mixer pa naman natin mamaya. So, ayan guys. Halos makakalahati tayo ng tub na itong mixture na to. Sayang, kukuha ko ng isang sandok para malagay natin lahat ito. Kumuha ko ng isa pang ano. Yan. Sayang kasi. Yan, okay na yan guys. Patungtungin muna ulit natin siya dito sa isang stainless bowl. Yan. Hintayin na lang muna natin lumamig. Medyo mainit pa. Hindi siya maganda ilagay sa ref. Medyo mainit na. Oh, dagdagan natin. Yan. Babad lang natin yan. Hanggang sa lumamig. Yan guys, malamig na nga ito. Lilipat na natin siya sa refrigerator. Tinapatan ko ng electric fan. Buksan ko lang ang ating ref. Yan. Lagay muna natin yan. Tapos mamaya kukunin natin pag medyo malamig na siya. At ating i-hand mixer. Tapos ating ihahalo na yung ating mashed avocado. Yan guys, balikan na natin yung ating pinalamig na mixture. Check natin.
Wow! Maghahanda lang ako ng kagamitan. So yan, ganun na yan. Kunin ko lang yung aking hand mixer. So, ayan guys, umpisahan na natin. Mag-mix na ako sa hand mixer nitong aking ice cream. So, umpisahan na natin.
Tapos, mashed avocado. Peanuts, avocado, ice cream. Yan. Tapos, maglalagay tayo ng mushed avocado.
Yan, okay na to guys. Transfer na natin siya dito sa isang tub. Hugasan ko muna. So ayan guys, ito na yung pagka-transfer ko nitong aking ice cream mixture, itong tub na ito. So tanggalin na natin itong ating hand mixer. Tanggalin na natin itong mga itim. Ah, bakit ito matanggal? Ayan. Kasi hugasan na natin ito. Bago ko hugasan yung mga pin ng aking hand mixer, ay sasalin ko muna ito. Transfer ko muna sa tub. Ayan. Wow, napunta itong ating tub. Yan. Na-transfer na natin itong aking avocado mixture. Yan, takpan na natin ito at lagay na natin sa refrigerator. So, ito-transfer na natin itong ice cream. Lagay na natin sa refrigerator. So, patong muna natin. Buksan ang refrigerator. At ilagay ang ating ice cream. I-leave natin yan dyan up to 24 hours. So, bukas check natin kung okay na siya. Ayan. Tada!
So, after 24 hours, ito na nga yung ating ginawang avocado ice cream. Nagustuhan ko siya at napakaganda ng texture niya. Mukha na talaga siyang yung dirty ice cream na nabibili. Grabe, ang sarap guys. You must try it din. Gawa na din kayo ng sarili nyong ice cream sa bahay gamit itong hack na ito. Kung meron kayong mga bahaw dyan, ay gawin nyo na ring ice cream instead of ordinary fried rice. So ayan guys, hanggang dyan na nga lang po itong video ko. At kung nagustuhan nyo nga po pala itong vlog na ito, ay inyo na rin pong i-like, i-subscribe nyo na rin po ang aking channel. At i-hit nyo na rin po ang notification down below. Thank you and goodbye everyone! Sa susunod ulit. Bye-bye! Thanks for watching!
Jenny J.